Ito ang Gabi ng Pinoy. Of course, palaging kumpleto.
Oh, yes!
Let's make sure first.
May naghahatid ng mahahalagang balita.
Lumawak po ang pagbabalita ng TV Patrol sa iba pang programa at platform.
May exciting na pangyayari.
Quiapo is mine.
Bumalik ka sa amo mo. Sabihin mo kay Don Ismael na ang Quiapo.
Sisiguraduhin kong ako lang nasa tuktok.
Kailan kami makakalabas?
Kung paglaya ko, kasama ko na kayo.
Hindi mo kilala ang pagkatao niya.
Problema ka ba sa akin?
Gusto ko sana magpaalam. Baka kasi hindi niyo na ako maabutan bukas paglaya.
Hindi hindi kita makakalimutan.
Sa'yo na to.
Bakit? Para saan?
Para may dahilan ka para hanapin ako.
Hahanapin naman talaga kita pag lumaya ako eh.
May tagpong nakakagigil.
Ambisyosa ka!
Nasa loob ho kayo ng pamamahay ko.
Inaagaw niya na yung para sa akin hanggang ngayon!
Gagawin ko ang lahat para bumalik kayo sa dati ni Victor.
Enjoy kayo?
Naghahanap ka ng away, alam mo ba yon?
Ayos ka lang.
Ano gagawin natin?
Paano ako mag-iisip kung salita ka na salita?
Nag-iisip o nagdadalawang isip?
This child will be Victor's greatest evidence against you.
At may kilig na hinaluan ng drama.
Walang magbabago.
Saksi ang mga bulaklak.
Solid tayo.
I need your help. I want you to make sure na hindi makakalapit sina Caroline kay Gilbert.
Please just tell me kung anong alam niyo tungkol kay Ma.
Wala akong alam.
You have a contact at the Sinfonia. Name your price. Just get the job done.
Stephen, what are you doing here?
Boyfriend mo na ba si Bengo?
Sinabi niya ba sa'yo na yung nanay niya si Annie Mariano? Sabwat ni Engineer Gilbert Bautista. Dahilan kung bakit gumuho yung Orchid Place.
Yung birthday party, hindi mo kailangan pumunta kung ayaw mo.
Pupunta ako kahit ano pang gawin yung pang-iinsulto sa akin. Ako lang ang magdedesisyon kung sinong makakarelasyon ko.
I'm so happy to announce sa inyong lahat na ang babaeng ito ay ang fiancé ng only son ko na si Tan.
Ito ang Gabi ng Pinoy.
Mukhang nag-enjoy ka. Sana sumama ka.
Of course, kumpleto para sa inyo dito sa ating PrimetimeBida.